Good morning, good morning mga kabosby. Araw ngayon ng Miyerkules, September 20. September 20 na ngayon mga kabosby. Meron tayong activity ngayon, tree planting sa La Mesa Eco Park. So alas 7 ang pull out ng mga kasama natin sa opisina. Tayo, maghihintay na lang tayo dito sa along the way papunta ng La Mesa. Ayan mga kabosby. <laughs> Hindi, diretso lang tayo. Papunta na tayo sa La Mesa Eco Park ba? La Mesa Eco Park. Doon tayo magtatanim. Meron tayong activity ngayon, tree planting. Papunta na kami sa lugar kung saan gagawin yung activity. Dito kami sa Commonwealth Avenue, bandang Doña Carmen. Ito yung Pure Gold, oh. Pure Gold Commonwealth. Ayan. Nakita na tayo nila Boss Jaja. <laughs> Meron pa kaming isang hintayan na magkakasamang mga nakamotor sa bandang Lagro. Lagro yun, no? Ja. Doon sa bandang iglesia doon, banda doon pa sa may Jollibee, bandang Fatima. So dire-diretso lang muna tayo ngayon. Matraffic, ba't matraffic? Matraffic ba pag ganitong umaga dito? O dyan lang sa may ano, crossing dyan. May tumatawid dyan eh. Mga kabosby, ang activity namin ay sa opisina. Kasi nagtatrabaho kami sa isang national government agency. Part ng activity namin ay pagtatanim. Ang activity na ito ay ginagawa namin taon-taon. Pero hindi lang naman tree planting. Meron ding mga mangrove planting. Kasi part ng proseso ng gobyerno, dapat merong mga ganitong activity ang isang national government agency para ma-approve yung hinihingi mong budget sa Kongreso.
May mga oversight committee kasi ang bawat national government agency na tumitingin sa kung paano nila ginugugol yung kanilang mga pondo. Tinitignan ng COA kung paano nila ginugugol o ini-spend yung pera na binibigay, na hinihingi mo. Part ng budget na yun, dapat may nakalaan para sa mga ganitong mga activity para ma-approve. Ngayon, pag hindi mo ginawa, hindi mo ginastos, sa susunod, ka-questionin ka sa Congress kung bakit hindi mo ginastos at bakit walang, kumbaga, magkakaroon ka na red tagging na bakit hindi mo ginastos, mga ganon. Wala akong proof na maipakita pero ganon ang pagkakaintindi ko. <laughs> Mga kabosby, dito na tayo sa Regalado Highway. Regalado Highway pala to, no? Oh, yan. Ganda. Matatapos na yung ano. Hanggang dito na yung release ng train. Ano? Kung babaybayin nyo to mga kabosby, umabot na hanggang sa may San Jose del Monte, yung mga poste. Pero itong mayroong structure sa ibabaw, hanggang dyan lang sa SM Fairview. Mga kabosby, ito na yung dulo ng LRT. Kasi pakanan dyan. Anong tawag dyan sa kalsada na yun? Diya? Yan. Ito na yung istasyon ng ano, ng SM. Yan. Tapos yan yung SM Fairview, mga kabosby. Yan yung SM Fairview na. Ito na yung dulo na mayroong istasyon. Ito. Ayan mga kabosby. Ito SM, ito Fairview Terraces. So kakanan tayo dito. Quirino Highway pala ito. Quirino Highway. Oh. Mahaba na rin pala to LRT ito. Hanggang dito na oh, ang LRT. Mga kabosby, yan na yung dalawang hinihintay natin.
Yan si Papa P Vlogs. Yan, Papa P Vlogs. Kaway! Woo! <laughs> Papa P Vlogs. <laughs> Ito si Kuting. Kuting the Pogi. Alright.
Bagong busina.
Oh, busina, busina muna. Ayos. <laughs> Oh, game na tayo mga kabos B. Yan, nauna na yung tatlo. Mga excited. Yan. Lagpas na si Paulo. Dito lang yun eh. Oh. Ayan. Dito tayo. Ayan oh, Million Trees. Ito na mga kabos B, La Mesa Dam. Ayan oh. Ayan, dito tayo. Ayan. Lumagpas si Papa P Vlogs ah. Ayan oh. Dito part mga kabos B, wala pa yung ano. Wala pa yung railing ng LRT. Good morning, sir. Yung may activity kami, tree planting, yung RTBM.
At meron po dun sa kabila yon sa Nature Resources.
Ah, sa kabila yon.
Bago halos katapat ng Uno Gasoline Station.
Ah, sige. Ah, sige, sige. Ah, sige. Salamat. Salamat po. Ah, hindi daw dito mga kabos B, yung sa tapat daw ng Uno, Teng. Sa tapat ng Uno. Eh, sa tapat daw ng Uno. Oh, shout out Papa P Vlogs. Woo! Uno. Uno na gasolinahan. Sabi niya eh, Uno, gasolinahan, Uno. Ayan. Eto. Ayan, dito tayo mga kabos B, ayan oh. La Mesa Nature Reserve. Good morning, sir. May tree planting daw kami. Salamat, sir. Ayan, dito tayo mga kabos B. Ah. Ayos panalo dito.
Ayan.
Hello, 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 hello.
Okay na yan, may palo na yan.
Gear check. Salamat, Asian Cutie. <laughs> Sponsored by Asian Cutie.
Asian Cutie?
Asian Cutie ano?
Ayun. Ano bang girap mo ngayon sa pagtatanim? Hakuting.
Sa'yo ka muna yung kay Marian, kay Marian.
Ano ba to?
World balance.
Pwede ba yan sa ano?
Pwede. Hindi maputik yan. Waterproof. Short sleeve.
Ano ba?
Art to God. <laughs> Salamat, Art to God. <laughs>
Girap, girap. Oh, girap. Oh.
Ating cup, Asian Cutie. Salamat.
Ayan, may sponsor ka kagad ha.
<laughs> Sponsor. Wala pang video, sponsor na.
Oh, ito si Papa P Vlogs oh. Oh.
What's up sa inyo lahat mga paps? Kung may gusto kayo malaman sa buhay ni Papa P, manood kayo sa vlog ni Boss B.
Ayun, ayos panalo.
To God.
Shout out!
Shout out, Art to God. Tapaking to.
Ayan, mga Boss B, oh.
May tapak?
Ayan, ito mga kasama natin.
May tapa ba?
Ayan. Ayan.
Mga ka-Boss B!
Ayan, mga kasama natin yan, oh. Hi naman kayo dyan. Hello.
Good morning, good morning.
Ayan. Good morning.
<laughs>
Paparay!
Paparay.
Si ano, si Kabsat, si mga Kabsat.
Yan. Ano yan, sir? Dito tayo.
At ngayon eh magtatanim kami. Magti-tree planting kami. Nandito kami ngayon sa La Mesa Dam. Ito yung dam na nagsusupply sa Metro Manila.
Oh, tubig. Maynilad to.
Yan.
Dito kumukuha Maynilad, tsaka ano isa?
Prime Water.
Hindi.
<laughs> Ay, ano ba?
<laughs> Maynilad tsaka Manila Water. Yan.
Ayun, Manila Water.
Game.
So ito mga paps, magtatanim tayo. Sabi ni Kuya, tatanggalin daw yung plastic. Ayan. Dapat ingatan natin hindi masira yung lupa para malaki yung chance niyang diretso, gaganon-ganon ninyo.
Ganda ng lugar. Hindi pinapasok ng araw. Pero lagi kong binabanggit mga kabosby, ang talagang pinaka aim dito, ang pinaka objective, walang papasok na sinag ng araw dyan. Yun yung objective natin dito pag yung mga puno na to nagsilakihan na. Sige, diretso tayo.